So ayan, good morning, good morning, good morning. Update po tayo. Update po natin sa ating YouTube channel. Ayan, good morning. Nandito kami ngayon sa bukid. Ayan, shout out everyone. Ayan, samahan nyo kami dito sa... So ayan, magkatanim sila ng mais. Ayan, sino nakaranas sa inyo ng ganito? Yan o. Yung magtanim ng mais. Kasi yon yung walang tubo, kaya nilalagyan niya ulit.
Yan ang view. Ang ganda ng view, no? Ang ganda, oh. Sa bukirin, oh. Yan. Shink. Yan, yan, yan. Mabuti ngayon, walang ano, walang araw. Sana hindi uulan. O, diba? Ito ang view sa bukirin. Yan, ikot ko kayo, ikot ko kayo. Yan, dyan. Oh. Oh. Oh, di ba? Ganda. Ganda ng view. Sariwang hangin. Mas ang lamig ng simoy ng hangin, oh.